Golden State Warriors number one sa Pilipinas. Bakit kaya? Bago yan, heto muna. Sinisisi ni Dwight Howard si Rob Pelinka kung bakit sila'y nagkahiwalay sa Lakers nung sila'y nagkampiyon sa N B A bubble. Ayon pa kay Howard, after we won, they started tweaking the roster. Pagkatapos nilang magkampiyon ay iniba raw kaagad ng Lakers yung mga manlalaro. Maraming nawala at maraming nagbago. Isa sa mga hamon sa mga nagkampiyon na koponan ay kung paano ba nila panatilihing intact yung kanilang championship team. Ang Golden State Warriors, mayroon silang magandang trabaho dyan kung saan nagtagumpay sila way back two thousand fifteen at sa mga sumunod pa na mga taon. Ang Boston Celtics, yun naman sa ngayon ang kanilang ginagawa. Wala silang binago sa kanilang roster, ganun pa rin. Yung gustong iparating ni Dwight Howard, kung sakaling hindi raw binago ng Lakers yung kanilang roster nung sila nagkampiyon way back two thousand twenty, mayroon pa sanang posibilidad na sila'y magkakampiyon sa sumunod na taon. Risky ang composition ng isang roster at kaya kung mahanap mo yung tamang recipe, yung tamang chemistry, dapat hindi na pinapalagpas, dapat hindi mo na sila binubuwag pa. Yan sana ang gustong mangyari ni Dwight Howard way back two thousand twenty. Pero iba ang plano ng Los Angeles Lakers at ni Rob Pelinka. Dominado ang Golden State Warriors sa Pilipinas. Sila ang pinakasikat ngayon na kupunan dito. Isa sa mga factor kung bakit number one sa puso ng mga Pilipino ang Warriors ay marahil marami ring mga Pilipino ang nakatira kung saan nakatayo ang bahay ng Golden State Warriors. Ayon pa nga kay Steven Adams, kung mayroon siyang nakikitang Pinoy, inaakala niya na ito'y fan ng Golden State Warriors. Kada taon din, nag-host ang Golden State Warriors ng Filipino Heritage Night. Ayon naman sa datos, marami talagang mga Pilipino ang nakatira sa San Francisco Bay Area sa Oakland. Sa isang census na ginawa way back two thousand, ang populasyon ng mga Pinoy doon ay nasa three hundred thirty-two thousand one hundred twenty-two. Sa Daly City pa lang, mayroon ng thirty-three point six percent na populasyon ang mga Pilipino doon. Ayon naman sa pinakalatest na study na ginawa, halos forty percent ang Pilipino sa thirteen million followers ng Golden State Warriors sa kanilang Facebook page. Nanggaling mismo yan sa Forbes. Number one ang Golden State Warriors sa pinakasikat na koponan sa Pilipinas, pumapangalawa ang Lakers at yung tatlo, yung honorable mention, ang Boston Celtics, Miami Heat at Chicago Bulls. Siyempre, idagdag mo na rin yung impluwensya ni Stephen Curry sa mga Pinoy, kung gaano siya kagaling at kung gaano karaming sumusuporta sa kanya sa buong mundo. Cooper Flagg ang nakaproject na first overall pick sa two thousand twenty-five N B A Draft ay pumirma na ng multi-year deal contract sa New Balance. May koneksyon ang New Balance sa pinanggalingan ni Cooper Flagg. Siya'y lumaki sa Newport, Maine, kung saan doon rin mismo nagmamanufacture ng sapatos ang New Balance. Ayon kay Cooper Flagg, habang siya'y lumalaki, nakasanayan na ng kanyang ina na pumunta sa sale tent ng New Balance para siya'y uh, makabili ng back to school na sapatos. Kung mapapansin nyo, it's all about connection at kaya hindi nagatubili na pumirma si Cooper Flagg sa New Balance. Malapit kasi yung kanyang loob doon at yung kanyang puso. Gumawa ng ingay si Cooper Flagg sa kanilang practice game laban sa Team U S A. seventeen years old at napahanga niya si Kevin Durant. Isa raw magandang senyales ang kanyang kagalingan ayon pa kay K D, mga idol. Bilang isang senior, siya ay nag-average ng seventeen points, six rebounds, four assists, four steals, four blocks para sa Montverde Academy. Naging undefeated sila at nakuha nila ang national title. Para sa mga fastbreak at punto por puntong balitaan, tumutok lang palagi. And as always, maraming salamat po sa panonood.